What's up, what's up? Good morning! And today, it's a busy day. Ayan, kakagising lang namin. Let's go. So today, dinalaw tayo or may import galing ng Davao, and yun ang ating ka-fam na Obstroyer. Ayan, kakagising lang nila. So kahapon, pagod na pagod kami kasi lumagari kami ilang contest tayo? Apat. Limang contest yan. So, salamat sa Diyos, at least nakadalawang champion. Ayan. Busy-busy ang mga jobs pa. Ito hindi yan busy. <laughs> Ito pinakapunong abala. Ayan. Ito masipag talaga yan. Masipag talaga yan si Ton. Ayan. Sa kabila ang Obstroyer. Ayan, naglaban na sila. Ayan, ang Obstroyer. Magla-lunch sila dito. Sama-sama kami. Si Kuya Ken kasi nasa bakasyon. Let's go! Yes, malinis. Kala mo talaga eh. <laughs> Ayan na sila RR kasi pinabili ko na kakainin namin today. Let's go. Okay, so ulam namin ngayon, munggo. Ayan. Munggo. Magluluto-lutuan kami ng munggo for our lunch. Let's eat! Ayan, ang aming bisita. Hey!
What? Okay, so gabi na. Nagre-ready na kami para sa contest later. Let's go. Hindi pa rin siya tapos kumain. No? Uy, kanina pa tayo kain ng kain ah. Ano?
Baka niyo yung vlog ko. Si Siliman.
Magkakalaban tayo ngayong gabi. Hindi natin gagalingan, galingan natin. Isa lang tayo, guys. Yes! Yes! Father, Son, Lord, Spirit. And Lord God, maraming salamat po sa panibagong araw, Lord. Lord, gabay niyo po kami sa pagsayaw po namin, Lord God. Tatlong grupo, Lord, pero isang layunin, Lord God, na makasama ka, Lord. Gabayan niyo kami bawat isa sa amin, Lord God. Maraming maraming salamat sa opportunity. Mas maraming journey, mas masaya, Lord God, basta kasama ka namin. Maraming salamat. In Jesus' name we pray.
Amen!
God is good.
All the time!
All the time.
God is good!
Obsequious.
One fam, one goal, let's go!
Magkakalaban tayo pero si Paolo yung champion.
Ay naman ako.
Okay, dito ka muna kakain kami.
Wow!
Okay, wala akong sasabihin kay
What? Ayan. Ito nga pala si Kyo, ang pinakamagaling na <laughs>
Yan, parang kompleto na yan, no? Idol. Ay, sila dito. Ay, wala pa na extra rice, wala.